uh, Secretary, former Secretary Erwin. No, sabi niya ten, ah, eleven, eleven, no?
Eleven. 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 Oh, eleven.
eleven na Bahay Pag-asa.
Opo.
Yes, uh, yung uh, information, with the permission of the two, uh, two gentlemen, um, uh, given to us by the Juvenile Justice Welfare Council, merong uh, one hundred seventeen uh, Bahay Pag-asa.
Opo.
So, yung eleven palagay ko regional,
Mm-hmm.
Mm.
tapos uh, yung provincial and municipal and urbanized cities is one hundred seventeen.
Mm.
Yan.
Baka tingin ko yan din po ang dapat isa nating tignan dahil for example, kung probinsya, kagaya ng Camarines Norte, napakalaki ang Camarines Norte.
Opo. Mm.
So kung isa per province, ilalagay lang ho yan sa Daet, I would, I would assume, kung, kung meron man sa Daet.
Mm-hmm.
Pero ang sakop niya, napakalaking land area. Tingin ko sa pag, uh, pag pagre-review nitong batas natin, titignan din ho natin kung sapat ba yung one province, one um, uh, highly urbanized city dahil na, uh, based on my personal experience, ha, so personal ho namin karanasan, importante itong Bahay Pag-asa. At ito, ito yung diver, ito yung intervention program na uh, hindi ho talaga pwedeng, lalo na pagkarumal-dumal na krimen, hindi ho talaga pwedeng ipakawala eh.
Ah, may, may, opo. Mm. Mm.
Dinadala ho siya sa Bahay Pag-asa, meron ho doong psychologist, may social worker, at uh, pwede rin po mag-aral yung bata doon, yung alternative learning system. No, yun po yung aming karanasan.
Opo, napakaganda po niyang programa na yan, pero yung atin po kasing uh, mungkahi, iba ang pagka karumal-dumal na krimen po kasi, Senator Win. Hindi talaga ako payag na dyan lang sa Bahay Pag-asa. Nakita ko yung Bahay Pag-asa doon sa Bicol na pambihira. Ito ba yun? Eh, wala. Baka walang maramdamang pagsisisi yung bata eh. Ang, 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 ang alam niyo po kasi, sa akin pong, sa karumal-dumal po ito ha.
Mm, oh, naintindihan ko yun.
O, sa heinous crimes. Opo. Opo, hindi po doon sa mga regular na petty, ano, okay lang po ako doon sa kanila, sa Bahay Pag-asa sa kanila. Pero doon po sa mga karumal-dumal na krimen, yung realization kasi eh, ang importante po sa lahat, yung realization, yung matanggap mo, yung nga po yung argumento ni Senator Marcoleta, matanggap mo na ikaw ay may ginawang kasalanan. Opo. At yung kasalanan na ginawa mong karumal-dumal na krimen ay pumasok sa puso't isipan at kaluluwa mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan. At hindi ko po nakikita Doon sa Bahay Pag-asa na magbabayad ng kasalanan ang isang batang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Kaya nga po, ang sinasabi ko po, kung imbis na sana tayo ay palawakin pa natin yung Bahay Pag-asa, okay, maganda para doon sa mga krimen na sabi nila uh, six years down, okay. Wala akong ano dun. Pero yung wala tayong facility para doon sa mga batang gumawa ng krimen na karumal-dumal at dadaanin lang po natin sila sa intervention kagad. Medyo, medyo doon lang po. Sana meron munang realization, after realization, after ng pagsisisi, tsaka papasok ang intervention. Kasi ko, kung para dito sa mga nakaisip na mang-rape kayo, grupo, i-video nyo yung tao, i-video nyo yung bata habang pinapatay nyo, habang, wow, kahit saan ko po tingnan, anong intervention ang gagawin mo doon? Kailangan muna yun, nung taong yon, nung batang yon, kung ano man siya, eh ma-realize niya muna yung ginawa niyang kasalanan. Paano niya ma-realize yun kung hindi natin siya, hindi ho ikulong sa bilibid, ha, ikulong sa isang juvenile detention? Meron naman po talaga dapat juvenile detention tayo sa Pilipinas eh. Wala naman po talagang, ang opinion ko po'y galing sa nangulungan eh. O, ito po yung totoong mungkahi po sa inyo na meron talagang criminal mind. Meron talagang mga taong nabuo na sa isip nila na sila'y kriminal. At yung pong pagiging kriminal na yon, hindi natin mababago yon ng kwentuhan lang. Kailangan yung pagdusahan niya ang ginawa niyang kasalanan. Kasi po, sarili po itong experience. Kung ako po siguro ay hindi ikinulong, ako po'y dinala lang sa lugar na kwentuhan tayo, o psychologist o psychiatrist, eh baka sira ulo pa rin po ako hanggang ngayon. Baka eh, hindi ko po inabot ito siguro. Pero dahil ako po'y nangulungan, naramdaman ko ang malayo sa pamilya ko, naramdaman ko ang init, ang baho sa loob ng kulungan. Na ang kulungan po ay dapat ang laman ay sixty, kami isang daan mahigit sa isang selda. Ang iba'y nakahiga, ang iba'y nakaupo. Sa loob ng C R, may taong natutulog, apat na tao. Iihi ka, makikiraan ka. Pagyaan po lahat yan, ay nadaanan ng isang tao, doon ka mag-iisip na magbago.
Yun lamang po ang aking mungkahi. Hindi ko po kayo kinokontra. Lahat kayo, tama po ang sinasabi ninyo. Lahat yan. Ang argumento ko po doon lamang sa gumawa ng heinous crime. Hindi po ako sang-ayon na ito lang ang gagawin natin sa mga ito. Dahil hindi po ako naniniwala na itong mga batang ito ay dapat ituring na bata kapag ikaw ay gumawa ng ganyang krimen. Dahil yaan, imposibleng hindi mo alam yun. Imposibleng ikaw ay musmos para magplano. Nakapagplano ka na ganito gagawin natin, aabangan natin. Pag inabangan natin, kukunin mo, ikaw mauna. So, paano naging bata yun? Opo, yun lamang po ang aking uh, mungkahi. Ako po'y suportado ko po yung bahay pangarap na yan, pero kailangan natin ng youth detention, sir.
Ako naiintindihan ko talagang ah, nung ah, pinapalabas niyo ho yung ah, video kanina, talagang nakakagalit.
Kailangan. Opo.
No? At ah, sino man hindi ho magagalit sa nangyari. At ah, ako naniniwala, nasabi ko nga kay Congress, ah, kay Senator Mar- Marcoleta kanina, yung mga ganyan na krimen, eh, talagang imposibleng walang discernment sa aking palagay. At ah, kailangan ho talaga silang ah, mailagay sa isang pasilidad na hindi na ho sila ah, makakagawa ng hindi maganda sa ibang tao. At ah, sa aking pag-aanalisa at sa pagkaintindi ko, itong Bahay Pag-asa, dito ho sila ilalagay para mareforma. Hindi man sila, siguro in juvenile justice detention, eh, m- tingin ko, iba lang yung terminology.
Hindi po siya kulungan eh. Hindi po siya kulungan.
Pero in, in our case, hindi ho rin sila pwedeng lumabas.
Opo, opo.
Hindi ho sila pasok-labas, pasok-labas ho doon. Hindi ho sila nagpa-party, hindi ho ganun. Meron din ho silang mga sinusundang mga programa para mabago ho si kanilang buhay, kung kaya pang baguhin. Kaya nga sinabi ko yung success rate, seventy-five to eighty percent. Dahil naniniwala rin ako na hindi lahat na ibago. May twenty percent doon na tama kayo na mahirap baguhin. Pero nabigyan ho sila ng pagkakataon mabago. Ang, ang aking pagkakaintindi lang, no, sa intention ng uh, Bahay Pag-asa ay para mabigyan sila ng pangalawang pagkakataon. At doon sa loob ng pasilidad, doon na ho nila magkakaroon, doon sila magkakaroon ng realization.
Opo, opo.
No? Dahil hindi ho sila pasok-labas doon at you know, nag, nag, nagpa-party, hindi ho gano'n, no? Uh, sa pagkakaintindi ko, yung intervention program, Ang pinakamahalagang ah, aspeto para mabigyan sila ng pangalawang pagkakataon.
Nakaka... Opo.
Ang tanong ko ngayon, mga kas- eh, sa ating ah, kasama kay Senator Robin, at alam ko talagang very passionate siya dito eh, at ah, maganda nga ho lumabas to dahil alam ko rin marami sa ating mga kababayan ah, talagang pinag-uusapan to, lalo na pag lumalabas tong, ah, ah, itong, itong mga balita, no, umiinit yung ating emosyon.
Opo, opo.
Y- yung kanyang idea ng juvenile detention, a- ano ba ho ang nakikita niyang, ano ba yung kanyang nakikita dito sa juvenile detention?
Opo. Ma- meron na po tayong ganyan nung araw, ah, kaibigan kong Senador, may Einstein, sabi ko nga. <laughs> Opo. Ano po yan eh? Ah, dati na po tayo may Boys Town. Yun po ang talagang sana, ah, yun sana ang ginawa natin, pinalawak natin, ang nangyari na wala. Hindi po kasi ako sang-ayon din. Nakita ko din po yan, katulad po ng paglalahad ko sa inyo kanina. Nakita ko rin po yan sa Bilibid nung araw. Hindi po talaga ako sang-ayon. Nakasama yung mga bata na yan kasi ginagamit po talaga.
Mm.
Sa Bilibid lang po, ginagamit yung mga batang yan sa kalokohan eh. Sobrang ginamit po yan ng mga matatanda sa mga pangkat-pangkat. Kaya po ako, sinulong ko yan na ihiwalay. Kaya ngayon po, yun po yung binibigay kong idea kasi yan din po yung ginagawa ng ibang bansa. Meron din po silang youth detention center. Yun po, sana, ah, iba pa rin po kasi yung alam mo na ikaw ay nakakulong, na nagbabayad ka ng kasalanan po. Yun lang po yung gusto kong ah, maramdaman ng kung sino man itong mga kabataan na nakakomit ng, ng heinous crime, maramdaman nila na nakakulong sila. Na meron pader, meron talagang mga dapat sundin, na, na yung rehabilitation mo, kasama yung formation mo bilang tao. Kasi alam niyo sa Bilibid, Bilibid may disiplina eh. Kasama yung hindi puro utak mo lang, hindi puro yung pag-iisip mo lang ang iniisip, pati physical mo. Pati physical mo, inaayos ng pangungulungan. Yun po yun eh. Yun, yun, yung, yun yung gusto kong ma-achieve nitong mga ito. Hindi, yung intervention natin, maraming salamat. Oh, gusto ko yan. Oh, yan nga ang pinaglaban ko sa kulungan nung araw. Eh, yung ganyang intervention. Human rights, lahat ng yan. Pinaglaban natin po yan sa Bilibid. Kahit tingnan nyo po sa talaan ng New Bilibid Prison, nandiyan po yan. Isa po tayo sa nakipaglaban dyan. Pero may katotohanan eh. Yung katotohanan, dapat magbayad ka ng kasalanan mo. Saan? Dapat detention center. Yun lang naman po, kailangan ah, mga kabataan na nandoon, na nakakulong sila, alam nilang nakakulong sila at nagbabayad sila ng kasalanan nila. At siguro po, kapag sila'y nakitaan na, na sila'y okay, tsaka po sila ilipat sa bahay pangarap. Doon natin ngayon mala, ma- makikita kung sila ay dapat bang bigyan ng panibagong ah, buhay.
Kasi po, ka- kung kaagad, kaagad meron tayong okay ka na dito, ito lang mangyayari sa iyo. Naku, maniwala ka sa akin, Boss Win. Maniwala ka sa akin. Walang pinakamagagaling na artista kundi kriminal. Nako. Opo.
Uh, may, may isa pa akong tanong, no? Dahil yung proposal ho, uh, na- nakita ko ho kanina, eh, ibaba yung minimum age of criminal liability to ten years old.
Opo. Opo.
No? So that's about, uh, I think, mga grade four ho yan, no? Grade four. Uh, meron na ba ho tayong uh, datos o statistika kung ilan po ang krimen na mm. nagagawa po ng uh, dito sa ating bansa, no? Age between, let's say, ten years old to fifteen years old. Meron na ba hong ganun na statistika?
Kanina po sa video, sa video nakita naman po natin, no? Uh, meron pong edad doon na gumawa ng rape, ano? Na na gru, gru, grupo pa po sila, ano?
Hmm. Nakita ko nga sa ano. Yeah, oo.
Grupo pa po sila. Eh ito lang po yung mga nababalita. Alam nyo, uh, Senator Win, ang malungkot po sa uh, sa sitwasyon ng Pilipinas, kung sino pa yung mga nasa malalayong lugar. Alam niyo po yung Camarines Norte, galing po kayo, lagi po namin kayong, opo, lagi po na, opo, lagi po namin kayong bisita.
Oo, oo, galing ako. Madalas ako doon. Oh, dahil sa kapatid ho ninyo.
Isip, isipin niyo po yon. Ang Jose Panganiban po nasa bundok. Na, nangyayari po yung mga ganyang krimen. Talagang, uh, ito po ay nasa harap na po natin eh. Nasa harap na po natin. Wala man po akong eksaktong numero.
Oo. Siguro, ang, ang punto lang ho natin, uh, maganda rin ho tignan natin itong mga datos na ito.
Opo.
Uh, pagdating ho, I am sure mare-refer po yung inyong uh, privilege speech sa uh, sa, sa tamang komite. At uh, hingin ho natin yung mga datos sa mga uh, sa mga ahensya na may kinalaman ho dito.
Opo.
Tulad po yun. Ilan, gusto ko ho sana malaman ilan na ba? No, kasi talaga nakakagalit ako. Nung nakita ko kanina, galit na galit ho ako.
Opo.
Uh, yung emosyon ho natin. Pero tingnan din ho natin yung mga datos. Ilan po ang mga ganitong kaso sa loob po ng ilang taon, maybe five years or since the inception of the law. Uh, maganda ho, ta- pwede sigurong tignan bago yung batas, pagtapos ng batas, dumami ba, kumonti ba ang uh, mga ganitong uh, krimen na uh, sinasagawa po, isinasagawa po ng mga bata. At uh, tingnan din ho natin yung, kasi in my experience,